Another ride, another day mga kadiskarte. Kamusta kayo? Kamusta ang buhay-buhay? Ngayon pala ay pupunta tayo sa Baraka Limestone dito sa Norzagaray, Bulacan. Dito nga pala ay galing kami sa Pandi, Bulacan. So binaybay namin ang Pandi palabas ng Angat at kumanan kami papunta sa Norzagaray. So kung makikita nyo dito sa aming dinadaanan, dadaanan nyo yung arko ng Norzagaray, Bulacan. So dire-diretso lang yan mga kadiskarte. So pagdating nyo sa boundary ng Angat tsaka Norzagaray, dire-diretso lang kayo dito sa side ng Shell. Kasi yung pakanan, papunta ng Santa Maria yan. So dito tayo papasok sa poblasyon ng Bulacan. So dito, madadaanan natin yung papunta doon sa munisipyo ng Norzagaray at sa municipal hospital nila. Pagdating nyo sa poblasyon ng Bulacan, dito kayo pumasok sa kaliwang bahagi. Papasok doon sa Matictic Bridge. So dire-diretso lang. Madadaanan nyo dito sa kaliwang bahagi yung Norzagaray Elementary School. Pagdating nyo nga pala sa poblasyon o sa mismong bayan ng Norzagaray, bumili na kayo ng inyong mga babaunin o dadalhin. Dahil pagdating doon sa mismong Baraka, wala ka nang mabibilan doon. So makikita nyo dito, bago kayo dumating ng Matictic Bridge, may madadaanan kayo dito parang Blong Castle. Ito yung part dito sa Norzagaray kung saan kayo kakaliwa papuntang Matictic. Pagkakaliwa nyo dito, unang kanto kumanan na kayo. Ayan na yung way papuntang Matictic Bridge. Habang binabaybay nyo ang Matictic Bridge, ang sunod nyong ipipin sa inyong pupuntahan ay yung Coral Elementary School, upang hindi kayo maligaw at kung saan saan pa kayo mapunta. Dito kahit papano diretso pa ang kalsada tsaka patag, di pa ganun kahirap. Pero dito mararamdaman mo na may konting ahon. Pagdating dito madadaanan nyo na sa bandang kaliwang bahagi yung Coral Elementary School. Sa part na yan medyo magbabagal na kayo dahil maya maya lang ay kakanan na kayo papunta ng Baraka. Ito, may signage naman sila dito, makikita nyo yung papuntang Barangay Baraka. So pagkakanan nyo, dire-diretso lang kayo sa paahon na yan.
Dito, sunod naman na inyong magiging landmark ay yung mismong barangay hall ng Baraka. Habang binabaybay niyo yan, makikita niyo sa bandang kanang bahagi. Dito pala dire-diretso lang kayo. Huwag kayong kakanan kasi pag kumanan kayo, ayan naman yung papuntang 4A Reyes Resort. So dire-diretso lang kayo hanggang matanaw nyo yung building o yung mismong barangay ng Barangay Baraka. Dito nga pala magiging palatandaan nyo yung tulay dito sa Holcim. Lalagpasan nyo pa yan papunta dun sa barangay hall. Dire-diretso lamang kayo paakyat. Habang papunta kayo sa barangay hall, mapapansin nyo dito para nag-iiba na yung timpla ng kalsada. Medyo mabato na tsaka magaspang na yung kalsada. Pero kaya pa naman ng motor at possible pa pati sa sasakyan. Dito, bago kayo dumating ng barangay, meron ng bantay dito. Pagpasok nyo dito, meron na agad naniningil dito ng 20 pesos. Pero dahil lokal tayo ng Norzagaray, kinausap natin ito na maayos para hindi na tayo mag-aabot o magbibigay. Pero ayon sa kanila, may 10 pisong bayad pa rin kapag lokal. Pero this time na pagpunta namin, hindi na ako siningil dito. Pati na rin yung mga kasama ko dito. So binalikan ko si ate at sinabi na mga kasama ko rin sila. At sila ay mga lokal din ng poblasyon Norzagaray. Kaya dito binalik ni ate yung mga binayad ng mga kasama ko. So yun, pagpasok nyo nga pala dito sa unang checkpoint, dire-diretso lang kayo, huwag kayong kakanan. Dito kayo sa kaliwang bahagi. Magsasanga kasi yan. Dito kayo sa side ng kaliwa, paakyat ng Baraka. Sa part na to, yung ahon dito kalsada pa at bagong semento. So hindi pa masyadong mahirap ang daan. So dire-diretso kayo hanggang matuntun nyo yung barangay hall. Sa kaliwang bahagi, madadaanan nyo ang Baraka Elementary School. Ito ang palatandaan na malapit na kayo sa barangay ng Baraka. Medyo magdahan-dahan lamang kayo dahil medyo pababa itong kalsada. At nagsisimula na rin maging rough road. So siguraduhin nyo na nakakondisyon ng inyong mga preno. Buti na lang pagpunta namin dito medyo maganda ang panahon at hindi umuulan. Kasi pag maulan sigurado maputik dito. Maya-maya nga lang sa kanang bahagi, natanaw na namin ang barangay hall. Ito yung kulay blue building dito sa kanan. Dito nagpasya kaming huminto at magtanong-tanong muna.
At ayon nga dito kay kuya na aming nakausap, diretso lang kami. At maya maya lang makikita na namin ang entrance papuntang Baraka. Doon magbabayad kayo ng environmental fee. Mula barangay hindi naman nakalayuan dito yung entrance papasok ng Baraka Limestone. Siguro hindi na aabot ng 1 kilometro to. Baka mga 500 meters na lang darating ka na dun sa main entrance papasok ng Baraka. Kaya medyo alalay na lang kayo ng takbo dito. Nasa bandang kanang bahagi nga pala ito. Dito makikita nyo may lubid na rin nakaharang. So ito na yung parang pinakapangalawang entrance. Dito magbabayad kayo ng 20 pesos para sa motor. 20 pesos pa rin ang singil nila. Kasi per motor ang singil nila dito at 100 naman kapag sasakyan. After nga namin magbayad, kumana na kami papasok dito. Paalala nga pala, magdahan-dahan na kayo. Kasi dito medyo magaspang na talaga yung kalsada. Dito pagpasok nyo sa pinaka-entrance, dire-diretso lang kayo. Magsasanga kasi yung daan na yan. Once na magsanga yung daan, sa unang sanga ng daan, kumana na kayo. Hindi naman na kayo maliligaw dito. Sundan nyo lang yan yung thread ng lupa. Dito kasi dumadaan yung Tora-Tora. Sa Tora-Tora nga pala, singil nila dito, 500 kada takbo. Consist ng 10 katao na yon. Habang binabaybay mo to, makikita mo dito magsasanga ulit yung daan. Dito naman sa pangalawang sanga ng daan, sa kaliwa naman tayo. So huwag niyong kakalimutan yung unang sanga ng daan sa kanan, pero pagdating sa pangalawang sanga ng daan, dito sa kaliwa. Dito makikita nyo na yung Baraka Limestone. At andito na rin yung pinaka-entrance nila. Dito nga pala kami huminto. Kasi dito ang pagkakaalam namin, nagbabayad din dito ng 100. 100 per head dito. Kaso pagpunta namin dito, wala yung bantay. So inisip namin baka nandun na sa mismong campsite. Pag nagbayad ka nga pala ng 100 dito, kasama na dito yung life jacket na susuotin mo. Required kasi dito yan. Sa patuloy na pagtakbo, talagang makikita mo dito na rough road na. Pero kaya pa naman ng motor, pati ng mga sasakyan. Medyo paahon nga lang, kaya kung makikita nyo dito medyo nahihirapan kami ng bahagya. Pero kaya ng motor basta magdahan-dahan lang. Siyempre iwasan natin yung malalaking tipak ng bato, lalo na sa mga naka-scooter.
Dapat dito maganda ang handling mo kasi maaari ka sumemplang dito kapag dumulas ka. At dapat kondisyon din ang gulong ng iyong motor. Pwede ka rin magbawas ng hangin para hindi masyadong matalbog. Siguraduhin din natin na gumagana ang ating mga preno o malakas ang mga preno. Pwede nyo i-adjust yung mga preno nyo bago kayo umakyat dito. Kasi bukod sa paakyat, meron din mga palusong dito. Bago kayo makarating ng campsite, sa kanang bahagi, makikita nyo na dito yung limestone. Ito yung mga pinupuntahan ng iba upang magpicture. Pwede rin mag-tent pitching dito or mag-camping. So dito, inantay ko muna yung mga kasama ko bago kami umakyat doon sa limestone ng Baraka. Dito may daanan naman kung saan pwede nyo iakyat yung mga motor. Pag-ahon nyo kasi dito, meron ditong open na camping site. Pwede maglatag ng tent at pwede lapag-lapagan ng ating mga motor. Dito medyo nagpahinga muna kami bahagya. At syempre para magpicture na rin. First impression ko sa lugar, napakaganda, presko at mahangin. Gaganda ng mga rock formation dito. So dito nga, makikita natin na talagang napakataas ng lugar. Subukan din namin umakyat yan sa limestone. Dito kukunan ko na mas malinaw. At the same time, makita nyo ang kabuuang pinakataas pagdating nyo dito sa tuktok.
Oh, yan.
Pagdating doon sa ilog, surprise!
Limestone.
Nandito kami.
Kaya nga hindi, pero dito tago tayo sa bato. Yung motor lang ano, dito hindi naman kita.
Yan. Yung motor, pwede naman yung motor dyan.
Hindi naman makikita yung motor.
So, dito po magpo-propose si Aka.
Makikita yung motor, linag na.
<laughs> Ayan, oh. Ganda ng view.
Yan, sige.
Diyan magpropose si Aka sa pinakataas.
Tapos tumalo, tatalo siya. Ay, bilis.
Eh, abang na malayo tingin ni Ivy, ano na siya sa likod?
Oo, belo na.
Tingnan niyo po yung nature, nakatayo.
So, Kang, ito Kang, ngayon, magandang ano, lugar, oh. Ayun, oh.
Huwag dumusos kayo dito, ha.
Gugulong talaga kayo dyan. <laughs> Kandulas.
Madulas.
Ayun, oh.
Kaya?
Solid.
Yee. Yee. <laughs>
Sige, akyat.
Walang manginginig, ah.
Ah, dito sa taas.
Aray.
Nanginginig kasi. <laughs>
<laughs> Naano ko yung iPhone eh. Baka.
Ay, yung 12.5 na yun.
Ayan.
Ano nga tayo na-slide?
Ayan sila, ayan.
Ayoko. <laughs> Yung best pa tayo inanuan.
Taas oh. Ayan na po sila, paakyat. Diyan magprobo si Akang. Ayan na, Akang. Dito na kami, Kang. Akang! <laughs> Saan ka na? Nasaan ka na?
Andito ako sa baba.
Yun, taas.
Akala ko
Taas oh. Yeah.
Alam niya na dito? Maganda naman eh. Maganda na yung view dyan.
Ayan sila.
Ako gugulong lang ako isa pa.
Ayan po sila.
Hindi, gugulong para mabilis. Konti na lang. Oo nga, mas mabilis. Oh!
Ayan na! Nagtuloy-tuloy! <laughs>
Sanay, taga-bundok yung lola mo.
Sino kaya ang gugulong? <laughs>
Taga-bundok ang lola, kaya sanay.
Basic lang oh. Ito dalawa may gugulong dito sigurado.
After nga rito bumaba na kami at pinuntahan na namin yung mismong campsite.
Sige.
So dito dumating na rin yung iba namin kasama. Dito na magsisimula talaga yung pinaka-extreme. Extreme na kalsada. So dito talagang kailangan ready ka na at nakapagpahinga ka. Pwede nyong gawing pahingahan or stop over yung picture dun sa limestone. So ito, pababa na kami papunta dun sa pinaka-campsite kung saan makikita natin yung pinagmamalaki nilang ilog. Sabi kasi nila napakaganda at napakalamig. So ating pupuntahan. Dito nga pala kasama natin ang ating kaibigan na si Akang at si Ivy. Dito kasi nagpropose si Akang. Habang papunta kami sa campsite, pahirap na rin ang pahirap ang daan. So siguraduhin nyo lamang na maganda at malakas ang iyong mga preno. Siyempre hindi naman pabilisan dito. Kailangan dito makarating ka ng safe at ligtas. Ang daming magandang tanawin pagdating mo dito. So kung mahilig ka sa adventure, bagay sa itong biyahe na to.
Dito kahit papano, alam ko kaya pa ng mga 4 wheels dito. Kasi pagbaba nyo dito, meron ditong isang patag na lugar. Dito pwede nyong iiwan yung mga 4 wheel. Siguro mga isang kilometro na lang pagdating nyo dito sa patag na to. Pero since lahat kami nakamotor, nag-decide kami dito na surungin pa rin pababa gamit ang motor at hindi iwan ang motor dito. Dito sa unang pababa medyo nakakatakot na rin kasi ang lalaki na ng mga tipak ng bato. Buti na lang talaga hindi umulan na nagpunta kami. Kasi sigurado kung umulan to, napakaputik dito at ang hirap babain. Dito ingat na ingat kami kasi nakakatakot na tamaan tayo ng malaking bato sa ilalim ng ating scooter. Lalo na malalayo ang mga shop dito. Dito hindi ko na puputulin yung video para at least makita nyo kung gaano ba kahirap yung daan. Itong part na to medyo malalim yung siko. Sawa ko, sinagad ko dito. Kasi kahit nakapreno ka, tuloy-tuloy pa rin ang takbo ng motor mo. So yan, sinenyasan ko sila na magdahan-dahan. Dito medyo mas pasulong pa pababa. Kaya ang grupo, nag-decide na bumaba na lang yung mga sakay o yung mga backride para sa safety na rin ng lahat. So isa-isa na bumaba yung motor at yung mga sakay ay naglalakad na lang pababa. Masyado na kasing pababa ito o kaya pasulong. Ang lalaki rin ng mga bato. Nakakatakot baka kasi pag sumobra ka o kumagat man ng preno o mag-slide ka, diretso ka na doon sa bangin. So dito dahan-dahan lamang. Habang pababa kami, meron kami nakita dito ng dalawang sasakyan. So dito medyo may patag din. Iniwan nila dito yung sasakyan nila. Yan, ito isa ulit na malalim na pababa. Pagdating namin dito sa pinakababa na to, dito namin nakita na may traktora at may ginagawa pa. So para sa amin, parang dinedevelop pa yung lugar talaga. Dito pinauna ko muna yung kasama ko. Dumistansya ako. Kasi nararamdaman ko dito na kahit nakapreno ka, dumudulas yung gulong mo pasudsod. So sobrang tarik ng pababa. Yan. So makikita nyo rin dito, puro bundok na yung tanawin.
Mahirap din na may angkas dito kapag pababa ka. Lalong lalo na kapag paakyat. Yan, no, tuloy-tuloy talaga yung puro lupa yung kalsada. So ito yung bako na sinasabi ko na inaayos pa nila yung pwedeng maging parkingan. Ito yung part na huling pababa na. So pagbaba nyo dito, pwede na kayo mag-park ng motor. Kasi pagdating nyo doon sa pinakababa, may hagdanan doon na kung saan kayo maglalakad. So ayan, sa kaliwang bahagi makikita nyo medyo matarik, diba? So ito na, bumaba na rin ako para makapag-park. Dito pwede nyo nang iwan yung mga service nyo. Yan, andito rin si Manong, yung may-ari ng Tora-Tora na sinasabi ko sa inyo kanina. Kaso ngayon, nung pagpunta namin dito, sira pala yung Tora-Tora niya at inaayos. Dito nga sabi ni Manong na nasira yung Tora-Tora niya. Kaya inaayos para sa pagdating ng mga turista. Yung mga ayaw ibaba yung motor at sasakyan, eh pwedeng isakay. So dito, nagkalang ako ng mga bato para sa gulong, para sigurado lang. Baka mamaya kasi magtuloy-tuloy pababa yung ating motor. Pati yung harapang bahagi ng gulong, inipitan ko ng bato para sure ball. Dito, makikita nyo meron na rin hagdanan dito sa bandang kanan kung saan ka bababa. Finally, nakarating na rin kami. Dito makikita nyo na yung ilog at matatanaw nyo na. Pati yung campsite kung saan pwede maglatag ng tent. So dito nga pala meron din silang pinagmamalaking cave na pwede nyo pasukin. So dito mag-iingat lamang kayo. Siguro mga 100 step din to pababa hanggang makarating kayo dun sa pinakailog. Hindi mo aakalain na may tinatago pa palang ganito kaganda sa Norzagaray. Sobrang tahimik, maaliwalas. Napakalinaw ng tubig at napakalamig. So ito, habang patapos ng ating video, papakita ko sa inyo ang mga iba pa at natagong ganda dito sa campsite ng Baraka.
So kung nag-enjoy ka at nagustuhan mo tong video na to, baka naman pwede mo ako i-follow, i-like at i-share ang video na ito. Pwede rin mag-suggest ka rin sa akin ng mga travel vlog o iba pang mga lugar na pwede nating puntahan at explore. Ride safe mga kadiskarte.